Okay, ang kwento natin ngayon ay tungkol sa batang may hawak ng floor wax.
Okay, umalis ka na muna. Thanks. Matindi yan.
Oda!
Matindi talaga.
Moda!
Para umalis na.
May electric pa na nga. Ano.
O, game.
Damot ko.
Nung grade two ako, meron akong kaklase. Ang pangalan niya ay si Utoy.
Kutoy, kutoy, kutoy.
Para, parang kwentong barbero lang ah.
Nung barbero, totoo to, nakakatakot to. Sige, bahala ka dyan, di ka makakaihi mamaya sa C R.
Utoy. Utoy, utoy.
Utoy. Ay, sa C R siya nangyari, Ti.
Oo, sa C R siya nangyari.
Hello?
Si Utoy, pag nagtuturo yung teacher namin sa math,
Palagi naiihi.
palagi siya naiihi. Paano mo nalaman?
Ewan ko.
Ganon ka, no?
Oo.
<laughs> Sa English.
Ayun, lagi siya naiihi. Tapos, bumagsak siya.
Sa math subject. Ba't naman bumaksak?
Siyempre, hindi siya marunong sa math eh.
Ah, ako marunong iba. Sa iba.
Tapos, dahil bumagsak siya, pinalo siya ng mama niya.
Sa iba. Ah. Nakakatakot yun.
Nakakatakot nga, di ba? Nakakatakot nga tong kwento ko.
Hangin yun eh.
Tapos, hindi hanger, tambo.
Ay, tambo.
Ubos na yung hanger nila eh. Kakapalo sa kanya eh. Tuwing kuha ng card eh. Tapos, si Utoy,
Ang galing.
Sutoy, ng
Okay.
ayaw niya nang pumasok kasi bagsak siya.
plangga.
Di na siya pinapapasok.
Hindi na, ayaw nang papasukin ng mama niya.
Kasi lagi naman daw baksak, wala naman ng, wala siyang perfect na mga karali, mga ma, Pilipino. Wala ganun.
Wala. Ang nape-perfect niya lang, yung palaging bagsak.
Bunok din, ihi kasi ng ihi. Parang ako.
O, ngayon, kinausap ng teacher niya.
Ang galing naman, tapos ihi ng ihi, tapos good manners. Ang galing.
O,
Ako, ihi na ako sa school ko eh.
May medal pa.
tapos, kinausap ng teacher niya yung mama niya.
May honor pa.
Ang pangalan ng mama niya ay Isabel. Paano mo nalaman, Sam?
Maganda ko.
Si Isabel, sabi ng teacher niya, Ginang Isabel, bakit hindi niya na pinapapasok si Utoy?
Si Isadel.
Sabi ng Isabel, kasi lagi naman po siyang bagsak.
Kasi iyi-iyi na.
Di kilala ko yung, kilala ko yung teacher.
Sino?
Teacher Grace Epicaldal.
Uy, baliw ka.
Ah, ano nga sasabihin tiyo?
<laughs> Tapos, <laughs> nagbanggit ka pa ng pangalan.
Ayan, nagsusilay ako.
Tapos, sabi ng Isabel, Ma'am, ayoko na papasukin kasi lagi namang bagsak si Utoy.
Kilala ko yung papa niya.
Sino?
Si Maclean.
Hindi, si David.
Sino? David. Ang galing nga si David.
Ngayon, sabi ni, sabi ni,
Parang barbero lang kasi David.
Ano sasabihin tiyo?
Batang Quiapo.
totoo to, Chun, bahala ka. ka.
Ano ako
Nung Batang Quiapo, sus, totoo to. Ngayon,
Si
Matatakot na
itong
Isabel, asawa yun ni David eh.
ako.
ang pangalan ni, ay ang sabi ni Isabel, ay sino nga ba yung teacher niya?
Kalabaw.
Si, si Grace, ano ba yung kus?
Di, si teacher, yung sinabi ko kanina.
Grace Epical Doll.
Ah, Tito Grace.
Di,
Dave.
Isab Isabel.
Teacher Isabel.
Isabel. Mama niya yun, di ba?
Ayun. Ah, mama niya ba yun? Sabi ko.
Oo, si Isabel.
Ayun nga, mama ni Utoy. Eh, sino yung teacher niya?
Wala ka pa naman nagbanggit. Ako pa, ako yung bumanggit na Isabel.
Ay, oo nga. Sige. Totoo tong nangyari ah. Tapos, sabi nung teacher ni Utoy, Ginang, papasukin niyo na po si si
Utoy.
Tutoy.
Utoy.
Utoy.
Tutoy, tutoy.
Ipapasa ko po siya.
<laughs>
Basta magdala lang po siya ng floor wax.
Araw-araw.
Araw-araw. Eh si Utoy, masipag siya. Lagi siya naglilinis kahit hindi siya cleaners. Oh, kayo, naglilinis ba kayo kahit hindi kayo cleaners?
Tumatakas.
Mm-mm. Minsan,
Tumatakas ka? Ikaw, Sam?
Takbo, tinatama na.
mm pag umaga, pag, pag sobrang umagang umaga pa lang ako, kakapasok pa lang sa room, tapos wala pa si mami, nililinis namin yung room. Ako taga-puna sa bintana, tapos minsan taga-walis, taga-ayos ng upuan. Tapos tuwing hapon naman, inaayos namin yung upuan.
Wow, ang dami mong ginagawa ah. O ngayon, ito na, ito na yung nangyari.
Tumatakas lang ako.
Si Utoy, 'di ba, nakaano siya? Naka nakapasa na siya.
Naka, nakapasa.
Pinapasok na siya ng teacher. Pero lagi siyang naiiwan para maglinis ng classroom.
Ay na yung nakakatakot banda.
Eto na talaga, dito na banda. One time, habang nagpo-floor wax siya, nadulas siya. Nabagok yung ulo niya.
Ba't naman mabu- madudulas eh wala namang foot socks? Tsaka di ba kailangan kapag magpa-floor wax, nakaubad yung ano mo, sapatos, pati medyas, kumbaga nakapaka ka lang sa school kapag nagpa-floor wax.
Hmm, hindi ko alam. Kinuwento lang din sa akin to eh.
Sabi mo sa'yo, kapatid.
Mm.
Ay, kalapit ko.
Tapos, ang nangyari, nabagok siya, di ba? Nauntog yung ulo niya. Yung dugo niya, humalo sa floor wax, dun sa sahig. Di ba kulay red yung floor wax?
Mas kulay red yung dugo.
Oo, di ba naghalo? Ngayon, na ano na siya dun, na deads na siya.
Ano ka?
Oo. Mm, Ang nangyayari, kapag may pasok sila, lagi na lang madulas yung classroom nila, kahit walang nagpo-floor wax. Oo. Tapos,
Saan classroom ba?
sa school nyo, oo,
Amen?
Saan?
sa classroom nyo sa school.
Anong grade ba siya?
Grade three.
Grade grade four.
Puro na ako. Puro na ako.
Ah, four ka na? Grade four yata yun.
Ako grade six.
Tapos, ang nangyari, di ba, pag naglilinis yung mga ka- kaklase niya,
Grade five na ako, ha?
Ako grade six.
wala na siya dun ha, kasi na-deads na siya eh.
Ano?
Tuwing may cleaners, laging nawawala yung isang floor wax at saka yung isang bunot.
Kumot?
Bunot, yung pangbunot ng ano.
Ah!
Ah, yung parang coconut.
Oo, tama.
Coconut barrio.
Yung parang sinisipa.
Mm. Ayun.
At sipa at bolo.
Ginagawa naming bola yun eh.
Lagi yun nawawala, wala namang kumukuha dun sa lagayan. Tapos yung gamit, yung mga lagayan ng gamit panglinis na cabinet, lagi yun gumagalaw, laging bumubukas yung pinto. Kahit kahit walang tao, kahit nagtuturo yung teacher nila, bigla na lang yun, bigla yung o-open tapos malalaglag yung floor wax.
Ito lang tao. Biglang o-open.
Hinangin lang yata.
Borox na ang bigat-bigat na.
Hindi ah, wala silang electric fan sa classroom.
Hangin lang talaga, yung hangin lang nila talagang parang nagsisilbing electric pa nila.
Mm. Kaya simula nun, yung mga bata, lagi silang may dalang floor wax kapag bagsak sila.
Ay naalay nila para
Inaalay nila para pumasa sila. Para tulungan sila ni Utoy.
Tutoy.
Ayun ang kwento.
Teacher! Ayun ang kwento ng floor wax.
Pero, oo, kaya dapat kayo, pag alam nyong bagsak na kayo,
May sinapian niya sa amin dati din.
sinapian ng floor wax?
<laughs> Hindi ko sinapian na ano. Yung dating room kasi namin ng grade three, sa ano, punuan yun, mga, sa likod namin punuan na.
Mm.
Harap ng grade four, gano'n.
Oh.
And dati, may mga kwento na daw doon ng mga multo-multo, yung mga aswang daw doon sa mga puno na yun, may nakatira daw. And doon sa kabilang room namin, mga hapon ata yun, uwian na ng panghapon.
Oh.
Si, doon pa si ma'am na na, may sinapian daw.
Ay, nakakatakot ah.
Tapos yung, yung kaklase naman namin, tinulak. Sa multo, wala daw tumutulak ah.
Tinulak ng?
Di.
Sabi mo multo.
Yung parang, parang anino lang daw tumulak. Ang galing.
Ang galing.
Ang galing.
Di sa... Di, may kwento ako.
Tapos wala pa lang si mama. Ang galing, nagtutulakan ng ata.
Di, may kwento ako nung grade two, ano.
Dinamay pa yung multo.
O, teka lang, isa-isa lang yung kwento natin.
Di, may kwento ako nung grade two. Nung grade two, ano.
Basta yon, ang kwento ko sa inyo, tungkol yun na sa
Roll back.
floor wax.
Di.
Kay Tutoy.
Okay, ni Utoy.
Dahil Di.
Okay, next na magkukwento, si Makoy.
Yeah.
Wait lang, wait lang.
Tapos na ako ha.
You rolled in, smoking out my summer night. Got my